Ang dami ng ganap sa buhay natin. Kaya minsan nakakaramdam na lang tayo ng kung ano-ano. Sumabay pa tong hindi maintindihan na panahon. Biglang uulan tapos iinit. Ay nako, ewan ko na lang talaga. Kahit masama tong pakiramdam ni Madam, hindi pwedeng hindi tayo handa sa bagong taon.
Hindi.
Nag-stop over nga muna kami dito sa City Hardware.
Where?
Bibili kasi si Madam ng solar para ilagay sa rooftop ng mansyon ni Madam.
Para.
Ito nga ang napili ni Madam, solar na di-remote.
M. Tap.
Tapos nakita nga din to ni Madam, itong payong na parang tent.
M.
Pero ang presyo nito kasing presyo din ng aircon. Pero walang makakapigil kay Madam.
Bin.
Binili na niya lahat. Kailangan kasi yun dun sa rooftop. Plano kasi ng pamilya ko dun sa rooftop mag-celebrate ng bagong taon.
Bib.
Bibili din pala kami ng baso.
So.
Pero parang sosyal naman atang basong pinili ni Madam. Yung baso at tasa kasi sa mansyon, para kasing may sariling paa.
Short.
Ewan ko ba kung nagsilipat sa ibang bahay. Kasi bigla-bigla na lang nawawala.
Bumili.
Bumili din ako ng konting regalo sa mga pamangkin ko. Tapos yan na lahat yung binayaran ni Madam. Yung mga pera talaga ngayon, dumadaan na lang sa mga kamay natin. Dumaretso na nga kami dito sa grocery store para mag-grocery at bumili na din ng mga prutas. Yung nanay ko kasi hindi makakatulog kung walang dose na iba't ibang prutas na ilalagay sa lamesa.
Hindi. Na. Na.
Ginawa ko na nga kinse para mas bongga. Kasi kung hindi ko susundin, World War Three ang mangyayari mga kapilingon.
World.
Wala namang masama kung maniwala tayo sa mga ganyan, no?
Prutas.
Prutas at grocery lang naman ang pinag-usapan. Pero parang iba na ata yung hinahawakan mo dyan, madam.
Pan.
Imbis na magbagong buhay, dahil bagong taon na, wala nang nangyayaring bago. Ang importante daw yung humihinga pa.
Ang.
Dito na kami na-stuck sa counter. Paano ba naman kasi mga kapilingon? Ang taas ng pila hanggang EDSA. Akala ko nga maabutan na kami dito ng bagong taon. Eto nga ang lahat na pinamili ko. Pinapahula ko sa pamilya ko kung magkano to lahat.
twenty-four ahula may ano, five hundred. Ang makahula kung magkano to lahat. Imo abe, twenty-two. Imo anay. twenty-five thousand plus. Plus. Ay mo ate. twenty-four plus na lang. twenty-four. Uh. Imo adoy.
twenty thousand five hundred.
None of the above ako.
After five hours sa paghihintay, sa wakas, andito na kami, malapit sa finish line.
Sa malapit. Um.
Umabot na nga ng ganito kalaki yung babayaran ko. Yung mga naguhula kung magkano, kinakabahan na.
Yung
Pero overall, ito lang naman lahat ang nabayaran ko.
et
Yung mga hula nila kung magkano lahat, syempre, walang nakakasagot ng tama. Ewan ko ba, ang mahal na ng mga bilihin ngayon. Si Madam lang ata ang masaya kapag nakakagastos ng malaki.
si
Pero sa totoo lang mga kapilingon, yung one K mo, pang macaroni salad lang yan. Dahil nagmamahal na ngayon ang bilihin.
da mak
Dahil hindi pwedeng macaroni salad lang yung handa ni Madam sa New Year. Gumastos pa siya ng gumastos ng todo.
da
Dahil hindi pa kontento si Madam sa mga nabili niya. Hindi pa sila umuwi. Kaya nag-dinner na lang sila sa fast food. Nagrereklamo na din kasi itong mga kasama ko, nagutom na daw sila. Kaya papabusugin muna natin.
ten kun bum
Pagkatapos, continue sa pamimili na naman. Bumili ng itlog si Madam kasi pampaswerte daw yan.
kaya bin yung
Kaya lahat ng bilog, binili na ni Madam. Yung pamilya ko mahilig sa karaoke yan. Kaya bumili na ako ng speaker at microphone.
kaya pero
Pero bago binili, nag-concert muna sila Madam.
Dahil nga hindi kami nakapag-exchange gift nung Pasko, kaya sa New Year na lang namin gaganapin.
Ko. Worth
Worth of three hundred lang naman yung pinag-exchange gift namin.
pero wash
Pero dahil madam tayo, washing machine na yung ipang-exchange gift natin. Medyo mahapdi nga sa bulsa pero okay lang kasi may calendar na libre. Binayaran na nga ni madam kasi yung pamilya ko nagrereklamo na napagod na daw sila.
kasi
Eh kasi mga kapiling, etong madam nyo, halos hindi na uuwi.
on
Hindi na ako kontento sa mga pinamili niya. Kaya ang nangyari, muntik na kaming masarhan sa store ng amigo sa Dipolog.
mun sa
Kaya hating gabi na kami nakarating sa mansyon.
nag na sa
Nagrereklamo na nga si Papa, napapagod na daw siya kakabuhat sa pinamili namin. Pasensya na pa, madam na kasi tong anak mo eh. Pero hindi pa din natatapos yung paghihirap ng pamilya ko. Lahat ng pinamili namin, kinuha na nila isa-isa sa karton para masimulan na nga namin ibalot yung mga dapat ibalot.
kin in
May konting regalo kasi ako sa pamilya ko. Pero hindi na magiging surprise ang nangyayari kasi sila na mismo ang nagbalot sa mga regalong ibibigay ni madam.
sa
Sa mga pamangkin ko, puro pagkain yung ibibigay ko.
ko
Mas maigi na yun para itatain na lang nila. Natapos na nga kami sa pagbabalot, madaling araw na mga kapilingon. Pero hindi pa din natatapos dyan.
na na
Naisip kasi ni madam na ibalot yung washing machine na ipang-exchange gift niya. Grabe naman yan, madam. Binalot mo pa talaga. Siyempre, dahil madaling araw na kaming natapos, reklamo na naman ulit yung pamilya ko.
nagre
Nagutom na daw sila ulit.
kay
Kaya naghanda ako ng konting snacks na may kasamang pagmamahal. Siyempre, pagod na pagod to sila.
Okay, ready na nga ang ating hotdog. Sandwich hotdog, ready to eat.
Nung ready na nga, lahat ng snacks na piniprepared ko, abay kinain na namin kagad.
La ko
Baka mapanis pa to. Ready na si madam sa New Year, go!